Paano mo hinaharap ang pag-uusig?
Ang susi ay ganap na pagsuko. At sinasabi ni Jesus kapag siya ay nagsasalita tungkol sa pag-uusig at mga mahihirap na bagay na dinaranas natin kapag sinusundan natin siya, sabi niya, kung hindi mo isusuko ang iyong buhay at kunin ang iyong krus, hindi ka maaring maging aking alagad. At talagang nagsalita ang Panginoon sa akin tungkol dito, na hindi ako karapat-dapat, hindi tayo karapat-dapat sa respeto na dumating sa atin. Hindi tayo karapat-dapat para sa lahat na mag-isip ng tama tungkol sa atin. At sinasabi sa atin ni Jesus, kayo'y kapopootan, kayo'y pahihirapan. Ang isang lingkod ay hindi mas mataas kaysa sa Panginoon. Tinutukoy niya na, dinanas ko ito, kaya't dadaan ka rin sa pag-uusig na ito. Ngunit pinagpala kayo, pinapalakas niya tayo. At talagang tinuruan ako ng Panginoon, alam mo na ito ang buhay. Tanggapin mo ito. Pero alam mo kung ano, hindi mo kailangang mawala ang iyong kapayapaan o kagalakan. At tandaan mong dadalhin ko sa iyo ang tagumpay. At tandaan mo ang mga taong ito na umuusig sa iyo. Hindi sila ang mga tinawag ko sa iyo kung ayaw nilang tanggapin ka. Hindi sila ang iyong mga tupa. Pinagkakatiwalaan kita na magpastol sa maraming tupa. Ang iyong tungkulin ay maglingkod sa kanila. Ang kailangan mo lang gawin ay tumingin sa akin at panatilihin ang iyong mga mata sa tungkulin na ibinigay ko sa iyo upang maglingkod sa mga tao, upang pakainin ang mga tupa, upang magpalayas ng mga demonyo, upang pagalingin ang may sakit. Ang mga tupa na iyon ay palaging nandyan. Ang mga dalisay sa puso ay makikita ang Diyos. Magkakaroon ng mga purong tupa na makikita ang Diyos sa iyo at handang tanggapin ako sa pamamagitan mo bilang isang sisidlan. Ituon mo ang iyong mata sa kanila. Huwag mong hayaang iligaw ka ng dyablo sa iyong misyon. Huwag mong hayaang nakawin ng dyablo ang iyong kapayapaan o iyong kagalakan. Sa simula, sinubukan ng dyablo na guluhin ako. Umiiyak ako sa gitna ng pag-uusig, sa gitna ng puot. Ito'y kasamaan na hindi mo basta nakikita hanggang sa talagang lumakad ka sa iyong pagkatawag, lumakad sa kapangyarihan ng Diyos, at makita ang dyablo na sumusubok na pigilan ka dahil siya'y labis na natatakot. Medyo nagimbal ng kaunti noong simula, alam mo. Umiiyak ako, patuloy kong gagawin ang gawain ng Diyos, patuloy akong maniniwala, ngunit pinupuri ko ang Diyos. Lumago ang aking pananampalataya. Nakikita ko ang aking sarili ngayon na nagiging katulad ng kung paano si David noon. Umatras ang mga Israelita nang dumating si Goliath, nagtago sila sa takot, pero sabi ni David, lalabanan ko siya. Kaya tinuruan talaga ako ng Panginoon na ito ang buhay. Tanggapin mo ito. Ito ay bahagi ng pagdadala ng iyong krus, pero alam mo kung ano. Hindi mo kailangang mawala ang iyong kapayapaan o kagalakan at gagantimpalaan kita sa pamamagitan nito. Pinapasaya mo ako sa pamamagitan nito. Ito ang aking kalooban. Saan mo pa ba gusto mapunta? Pinapanatili ko ang aking tingin kay Jesus at napagtanto ko na ito ay isang bagay sa pagsunod. Ito ang buhay at ayos lang ito. May tagumpay. Nagiging halimbawa ako kung paano mahalin ang iyong mga kaaway, kung paano panatilihin ang iyong kapayapaan at kagalakan. Nagkakaroon ako ng pagkakataon na magturo sa isang paraan na hindi ko sila matuturuan sa ibang pagkakataon. Binigyan niya ako ng kagalakan, binigyan niya ako ng lakas upang makita ang kanyang pananaw.